Hello po, magluluto po ako ngayon ng apritada. Ayan.
Yan yung ano, yung papakuluan muna yung ano,
Ate, iprito ko muna ito tong ano te.
yung manok papakuluan.
Ate.
Papakulo yung sabaw.
Hindi. Sorry. Prito ko muna tong patatas and carrots. Basta muna ng kaunti ang patatas and carrots kasi may ano, matagal po ito maluto pag hinalo agad to sa apritada. Actually, yung iba sa kaldereta or mechado to ginagawa. Ayan. Okay, mamaya na naman po ulit. Ayan, medyo tosta na po yung kabilang side niya. Hindi po siya tostang tosta ha. Ayan, mga ganyan lang ang tosta niya. Para mamaya, pag hinalo niyo po siya sa niluluto niyo, hindi na siya masyado magtagal na nakasalang. Yan lang maganda dyan kasi meron siyang crunchy-crunchy na part. Or crunchy na part.
Yan. Ayan, tama na po to. Kailangan po ganyan lang ha. Hindi siya yung tustang-tusta. Pero nasa inyo po kung gusto niyo talagang ano, yung medyo malutong. Pwede naman po yun. Hmm. Kasi sasalang ko pa naman siya ulit eh. Ito, ganun din. Medyo papatustahin ko konti. Actually, hindi siya sa afritada ginagawa eh. Sa ano to, kaldereta. Pero naisip ko lang, gawin ko rin dito. Hmm. Hindi ko na siya patatagalin, no, itong red bell pepper. Patayin na natin ang apoy. Ay, pinatay ko na po yung apoy. Okay natin, eh, ako lang naman mag-isa dito. <laughs> Ay, nako.
Okay. Tapos, ito naman po yung manok. Pinakukuluan ko po muna para lumutang po yung mga taba niya. Yan. Kasi po, sabihin ko ng reason kung ba't ginagawa ko to ngayon. Siyempre po, iba po ang kasama ko ngayon sa bahay, si Ate Del po. Medyo meron na siyang aberya sa katawan. Kaya, kailangan mag-ingat. Yan. Papalutangin muna ang mga sebo niyan. Tanggal ang mga taba. Okay, mamaya na ulit. Yan. Kunting mantika lang po. Gigisa ko na po ang, ang manok. And everything I have to finish. Yan. Yan po. Yan po, nilaga ko na po yung manok. Sinabay ko na po yung mga gulay na prinito ko po. Yan. Excuse me. Takpan ko po muna ha.
Lagyan ko po yung konting tubig.
Sabi niya,
Lalagay ko na rin po yung tomato sauce po.
okay.
Saktong-sakto lang po yung laki ng tomato sauce para dito sa niluluto ko. Gawa ng kakaunti lang po ito eh. Mga two to,
Ating kalakasan,
hindi, three to four serving po ito.
natin
Per person. Yan.
marami. Sabi nga ni Ate Marie kanina, grabe talaga ang sabi niya, number one yung sagot natin yun. Yung share natin. O, di ba?
Tapos, titimplahan ko na rin po siya ng asin. Excuse me.
Ano mo, P H S in free,
Iodized po ang ano, asin na gamit ko, iodized salt.
makakatulong sa ating mga future generation, sa mga moms, di ba, Ate Marie? Meron pong counseling noon, no? Every Wednesday kami, uh, may counseling ako, no? Online, sila mag-asawa.
Tapos,
Siyempre, kami nag-usap every Wednesday.
hindi po ako gagamit ng betchin dito. Yung betchin na nakita ko dyan, itinapon ko na po dahil bawal kay Ate Del ang betchin. Para hindi ko magamit, ano. Pamintang powder.
Yan. Tansyahin nyo na lang po ang pag ano na to, ang timpla ayon sa panlasa po ninyo. And sa mga nagbe-betchin dyan, pwede naman kayo mag-betchin. Kung anong style ng pagtimpla nyo, yun ang gawin ninyo. Ito sa akin, dahil sa merong aberya ang ano, aking partner ngayon, ay, ang aking bossing pala. <laughs> Yan, kaya kailangan ingat-ingat. Ingatan niyo po ang mga kasama niyo sa bahay. Dahil ang aberya na sa kalusugan, mga pagkain nila, huwag niyo nang gamitan ng betchin. Lagyan ko po ulit ng tubig ano, para hindi siya matuyo. Konti lang naman. Tapos pang balance, dahil wala siyang betchin, lalagyan ko po ng konting asukal. Yan. Tama na yun. Mga ten minutes lang po ito siguro, to fifteen minutes. Okay na to kasi luto naman na yung ano, manok, pati gulay. Yan, medyo nakulangan po ako sa timpla.
Takpan ko po muna. Ayan po, tikman po natin. Ayan, tikman po natin. Wow. Dapat ang pagluluto nyo with love. With love dapat para sa inyong mga mahal sa buhay. Sige, hanggang dito po, hanggang dito po muna ha. Mamaya na lang ulit. Pagluto na. I love you all. Ayan po, luto na siya. Ayan. Kanina po, napansin ko, hindi ko po nakuha na ng video, natutuyo-tuyuan na po siya ng sabaw o sauce. Kailangan po dadagdagan nyo lang po. Pero syempre, kailangan tikman-tikman nyo kasi baka mag-iba na yung lasa niya pag kakadagdag nyo ng tubig. Masarap po siya. Wala po siyang betchin. Ayan. Hmm. Pwede na to sa mga mahal nyo sa buhay na mayroong aberya. Makakain sila ng ganito. Diba? Thank you, Lord. At thank you po sa mga ano nanood. Thank you for watching, guys. Mga idol. Salamat sa suporta. I love you all.